Magandang umaga sa inyo mga kainags. Ano? Masakit yung tiyan ko, yung dito, sa sikmura. Kagabi pa to eh. Kumain ako ng Papa John's Pizza, tapos kumain ako ng mani ng kasoy.
Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada.
Tapos uminom ako ng Zero Pepsi. Biglang sumama yung tiyan ko. Tapos hanggang ngayon hindi nawawala eh. Kala ko nga kung ano lang. Tapos sinuka ko, kala ko mawawala. Pinilit kong isuka. Ginano ko yung daliri ko. Tapos yun, anong oras na? Ngayon ay 4:37 na ng madaling araw. Hindi ako makatulog. Talagang masakit dito. Dito sa baka ano to eh, baka ulcer or appendix, pero hindi ko talaga hindi na ako komportable sa sakit. Pupunta ako sa ER, emergency room ngayon. Kailangan ibihis muna ako. <sighs> Nagbihis na ako ng damit, tapos magli-lift na lang ako. Diyan sa pupunta na ako sa emergency sa may Royal Alex. Hindi ko na talaga kaya, hindi ko kaya yung sakit, hindi ko kayang i-take. Parang ano siya eh, parang ulcer. Basta sa sikmura yung sakit niya. So nag-ano na ako ng lift, 5 minutes darating na rito, pero wala eh, 6 hours na kasi nangyari to kaninang alas 10, alas 11 ng gabi pala. Eh, hindi ako makatulog. Kala ko lilipas, hindi pala. Pero sabi ko, nagbasa-basa ako ng mga sa Googles. Pagka ganito na raw na masakit na, hindi ka na komportable, magpa-emergency room ka na. Inaano ko lang yung ano ng sapatos ko. Dali lang. Sakit talaga. Hindi ko alam kung ano to eh. Masakit, masakit talaga, ano. Hindi ko alam kung allergy ako sa peanuts, hindi naman. Pero ngayon lang nangyari sa akin yung ganito. Yung iba-ibang klaseng sakit niya eh. Tapos parang nilalamig ako na nilalamig, parang tinatrangkaso na ganun. Na parang hindi makakain, na hindi makainom, hirap uminom, hirap kumain. Parang hinahabol ko yung hininga ko. Ito, inaabangan ko kasi yung ano, yung lift na in-order natin. Kailangan ko talagang pumunta ron kasi ano, hindi na ako komportable talaga. Dito, dito, dito. Dito yung sakit. Parang ano siya, cramps. Alam mo yun, yung stomach cramps. <sighs> Eh, 1 minute, isang minuto na lang dito na yung abangan ko na sa labas mga kainags ha. Dito na kayo.
Mga aso ko nandito. Oh. Sandali lang mga aso ha. Si Mama Perlin yung maglabas sa inyo ha. Dali lang. Ma, alis muna ako ha. Punta ako sa Royal Alec ha.
Alam mo yung Royal Alec?
Hindi, nag-lift na ako eh. Sige, balitaan kita. Abangan natin dito yung ano. Abangan na lang natin dito yung lift ko mga kainags ano. <sighs> Medyo malamig pa naman. <sighs> Grabe. Sakit hanggang ngayon, masakit talaga hanggang ngayon, masakit. Oh. Ah. Dito na tayo sa ano no, sa ospital. Hinahanap natin yung emergency eh, ano. This is the emergency?
Yeah. We go back.
Okay, thank you.
Yeah, you can walk a little bit that area.
Oh, okay, thank you. Ayan, so dito na tayo mga kainags, ano. Ayan, oh, Royal Alexandria Hospital. Dito yata yun eh. Hindi ko pa alam, first time kong pumunta rito eh. Sana tama itong dinadaanan natin, ano. Saan ba to? Ah, emergency. Ay, ito. Ito ba yun, emergency? Saan ba to? Emergency. Ay, hindi. Ay, hindi. Ano to? Parking to eh. Saan ba to? Parking tayo. Yan, dito tayo sa emergency ngayon, ano? Grabe. Ayan, emergency. Oh. Bali, kinukunan ako ng temperature. Ito. Ayan, ah. Pero at least naasikaso na ako rito. Tsaka tinatanong na ako kung ano yung mga naging dahilan. Masakit talaga, hindi ko talaga kaya. Hirap talaga ako. Tsaka parang nadidehydrate ako gawa ng <sighs> hirap ako uminom ng tubig. Actually, hirap na hirap ako ngayon eh, no? Ayan, dito muna tayo, hintayin natin yung tawagin yung pangalan natin. Oh, grabe. Sakit. Yun lang, hindi ko alam kung ilang oras tayo tatawagin. Kasi ang dami rin naghihintay rito. Ano nga pala ngayon mga kainan, ang oras ay alas 5:14, 5:40 ng madaling araw. Tingnan natin kung anong oras tayo ma-admit. Gusto kong uminom ng tubig kasi nadidehydrate na ako eh. Pero hindi naman ako makainom ng tubig na marami. Uminom man ako ng tubig, konti lang. <sighs> Grabe, sakit talaga. Akala ko kanina nung natutulog ako mawawala, hindi nawala eh. First time ko lang maramdaman yung ganitong sakit sa sikmura. Tapos yung karamihan dito, mga kasabay ko rito, mga nandito sa waiting. Hindi naman talaga mga pasyente. Natutulog lang sila. Pagkagising nila, aalis din sila. Mga ano, mga walang bahay. Tinagalog ko na kasi baka maintindihan eh. Parang hihimatay na ako rito.
Hindi ko pa alam kung anong oras tayo tatawagin pero sakit talaga nung nararamdaman ko. Ibang klase, ibang klaseng sakit. Ibang klaseng stomach pain to. Whew, sakit. Parang himatayin ako rito. Ayan, pinagsuot na ako. Dito na ako sa ano, sa ER. 45 minutes lang tayo naghintay. Ayos na. O, sige, pakibalik mo na doon sa ano. Pakibalik mo na. Sa bag ko.
Si Glenn, tawa ng tawa. Hindi daw natunawan. Iba naman to. Sabi ko sa'yo, pizza lang. Ano sabi? Tuwang-tuwa pa, oh.
Kaya salamat sa mga anak natin, ano. Binisita tayo. Kaya hindi lang natunawan. Iutot ko lang daw ito, mawawala na yung hangin.
Ano ba yan?
Ayan, binisita tayo ng mga anak natin, ano. Maraming salamat sa kanila. Ano lang daw to, may stone, may gallbladder. Pero bumalik naman daw, obserbahan pa kung ooperahan. Pero tingin ko ano lang to, hindi ako natunawan. Ano kasi ako, sugapa <laughs> sa pagkain. Pero marami mga binawal na pagkain sa akin. Ingat tayo sa pagkain. Tapos kanina, ayan oh, pinakain ako. Bumalik na yung gana ko sa pagkain tsaka sa pag-inom. Kasi kagabi, hindi talaga ako makakain, hindi rin ako makainom kasi sobrang sakit. Pero ngayon, nung nandito na ako, mga alauna ko, pinakain ako kung may problema raw ako sa pagkain. Wala naman, sabi ko, bumalik na yung gana ko sa pagkain, kaya i-discharge na ako ngayon. Yun, discharge na tayo mga kainags, ano. Kakalabas na tayo ng ospital. Yan. Maraming salamat sa dalawa nating anak. Yan. Tsaka kay Sean, thank you. Whew, ito yung araw natin. Oh, grabe. Hi, salamat. So, ina-expect pa namin mga kainags, ano, mag-stay pa ako ng mga 2 araw sana rito. So, depende nga dun sa naging resulta kanina, sabi ng doktor. Pero since na bumalik na yung appetite ko sa pagkain, pati sa pag-inom ng tubig, tapos medyo nawala naman na lessen naman yung sakit na nararamdaman ko. So sabi ng doktor, that's a good sign.
Masama daw si Josh sa
<laughs> Yan, sabi ng doktor, okay yan, good to go. I-discharge ka na namin ngayon kasi mayroong malaking improvement na nangyari. Yan. Pero kung walang improvement, kasi sabi niya baka pag kumain daw ako ng pagkain tapos sumakit ang tiyan ko, stay ako sa ospital. Dito tayo kasi pupuntahan natin kung saan nagpark yung mga anak natin. Saan ba kayo nagpark dito? Oops, step.
Parking pala rito, no? Yan, diyan tayo galing, Royal Alex Hospital. Hay, nako. Pero ano, sabi sa akin ng doktora, meron pa rin daw na posibilidad na bumalik yung pain na naramdaman natin kagabi. Kasi daw yung gallbladder, nandyan na raw yan eh. Pero sa akin, sa tingin ko lang talaga, doon lang sa pagkain, kasi naramdaman ko talaga siya nung pagkain ko nga ng pizza. Tapos sabay inom ako nung soft drinks, no? Hindi siya, ano siya, yung sparkling water. Nung pagbaba nung pizza na kinain ko, pati sparkling water, biglang sumakit. Doon biglang sumakit, kaya baka ako bumara or naimpacho lang ako or baka hindi ako natunawan. So dito na tayo sa ano, sasakyan ng ating panganay na prinsesa. <laughs> Hindi ako makatawa eh, no? Ay, nako. Yan, ini-expect ko nga kasi ano eh, mga 2 days, 2 days or 3 days ako mag-i-stay talaga doon sa ospital sa emergency.
Iwan mo lang dyan, oh. Iwan mo dyan sa harapan.
Pero okay naman.
Sa may harapan?
Ang alin? Ang alin?
Ito? Lagay mo dun sa likod.
Alin?
Ano ba to? Oil yan.
Oil?
Iwan ko sa harapan? Hindi, lagay mo dyan.
Hindi. Baka mama.
Ano?
Ah, sige, lagay mo dyan. Baka mabaka. So yun, in-expect namin mga 3 days. Kasi obserbahan nga ako kung anong ano. Kasi internal organ eh, no? Nasa internal kasi yung nirereklamo ko. Kaya kagabi siguro worst comes to ano, worst, ano ba yun? Case to case basis. Kaya 45 minutes lang tayo naghintay doon sa waiting room sa may emergency. Kasi yung iba 4 hours, ganun, 5 hours. Kasi may mga nauna pa nga sa akin doon kagabi na nasa ano rin, waiting sa may upuan, <laughs> sa may waiting shed. Waiting ano. Inuna pa rin ako kasi nga ano eh, yung nararamdaman natin mga kainags, ano. Oh, tara, let's go. Bumili lang tayo ng ano, ng gamot para doon sa kung sakaling atakihin tayo ng abdominal cramps, yung pananakit ng tiyan natin uli. Eh meron ng, ayun pala, <laughs> yung sundo natin. Hinintay tayo ng mga anak natin dito eh. Meron tayong gamot. Yan. Importante. Yun yung pinainom sa akin kahapon, kaya na-relax yung muscle ko, yung stomach ko, na-relax. Kaya nakatulong, nawala agad. Pero inantok ako, nakakaantok yung gamot. Na, pero na, okay naman, nakakapagpahinga. Ha? Okay na, let's go. Ingat. So dito na tayo sa bahay mga kainags, ano. At papahinga lang muna ako. Hindi muna ako pumasok ngayon sa trabaho. Tsaka bukas hindi muna ako papasok, papahinga muna tayo. <sighs> Ingat. Ano, na-miss nyo ako, ha? Ah, sige na, sige na. Ha, ayan. Tapos si Mahal na Reyna mga kainags, ano? Kung hindi ako na-discharge sa ospital ngayon, kanina, didiretso si Mahal na Reyna. Mag-undertime si Mahal na Reyna sa trabaho niya, mga alas 9. Tapos sa diretso sa Royal Alex sana mamayang gabi. Babantayan niya sana ako. Kasi ano, kailangan niyang pumasok para makapagpaalam sa trabaho niya. Eh, mabuti naman eh na-discharge tayo, no? Gumanda na kahit papaano yung pakiramdam natin. So bali kasi nakita doon sa ano sa ultrasound, parang meron silang nakita na gallbladder, gallstone, yun, merong bato na nakita sa ano ko, maliit pa lang naman. Eh kailangan daw kung maganda kung masa-surgery, matatanggal yon. Pero syempre, ang surgery kasi rito mga kainags, ano, it takes ilang months, no? Schedule mo talaga yan kasi marami mga nakaschedule dito. Ganun talaga. Pero hindi pa naman daw ganun ka ano sabi ng doktor. May posibilidad na bumalik daw. Kaya binigyan ako ng reseta ng reseta ng gamot para kung sakaling bumalik yung pananakit. At kung hindi ko sakaling makontrol yung pananakit, pwede akong uminom ng gamot na binigay nila sa akin, or pwede uli akong bumalik doon sa emergency room pag yung hindi ko na rin daw makontrol yung sakit katulad ng naramdaman natin sakit kagabi. Kanina madaling araw pala. Pero ngayon, awa naman ng Panginoon, medyo meron pa rin naman ako nararamdaman kahit konti na lang. Pero at least mas komportable na ako kumpara kaninang madaling araw nung pumunta tayo doon. Grabe. Parang hihimatayin ako sa ano, sa hindi ko ma-explain na pakiramdam nun. Grabe. Ha, so <laughs> mabuti na lang mga kainags, ano. <laughs> Wala tayong binayad ni singkong duling sa ano sa ospital. Yun lang, pag discharge sa atin, labas, labas na ganoon. Thank you na lang. Yan, kaya minsan nagdadalawang isip din ako eh, no? Kung sakaling mag-retire ba ako sa Pilipinas, siyempre pag nag-retire ka sa Pilipinas at kung ma-emergency ka, sigurado maglalabas ka ng pera niyan sa Pilipinas, di ba? Hindi ka tulad dito sa Canada, napakaganda ng medical health dito. Hear mo, daming ginawa sa akin, no? In x-ray, in ultrasound, may mga kung ano-ano pa mga ginawa, may mga pinasak pa mga ECG sa akin. Yun, lahat yun libre mga kainags, ano? Walang bayad. Pero sabi daw nila, nagbabayad naman daw tayo sa tax para doon sa medical natin. Pero okay na yun, at least nakikita natin yung binabayad natin sa tax, no? Sa medical natin, di ba? Kasi sabi nila, may mga nagsasabi na hindi raw libre ang medical dito sa Canada, nagbabayad daw tayo sa tax. Okay na rin yun, at least yung binabayad natin tax sa medical, nakikita natin at napapakinabangan natin, di ba? Ha, medyo malamig na yan ah. Teka muna mga kainags, sandali lang ha. Nilabas ko lang itong mga aso dahil namiss tayo eh. So ayan mga kainags, ano, nakatulog ako. Grabe, bumawi yung katawan ko sa tulog ngayon, ano. Parang buong araw yata natulog ako.
Ay, nako. So ngayon, awa ng Panginoon, mas gumanda-ganda yung pakiramdam ko ngayon, mga kainags, ano. Yung nararamdaman ko na konti kanina, mas nabawasan pa ng konti. So, siguro mga 1% na lang. So, 1 to 10 na naramdaman ko sakit ngayon, siguro mga 1% na lang, less than 1, 1, 1 na lang, isa. Sana bukas pagkagising ko, mawala na talaga, no? Pero mas okay na ako ngayon kaysa, excuse me po, nadighay ako. Ay, salamat. Lumabas yung gas kahit pa paano sa loob ng tiyan natin. Yan, so maraming maraming salamat sa inyo mga kainags, ano? Don't forget to subscribe, click the like button, leave your message, at kita tayo sa susunod na videos. Siyempre, hanggang sa muli.